Hello mga kamangyan, magandang araw sa inyong lahat. So samahan nyo nga po pala ako ngayong araw dito sa tabing dagat guys. Bibidyohan natin yung aking tatay na napakasipag na nangingisda. Magpapahila-hila po ulit siya. At ayan na nga guys, di na natin pinatagal. Nakahuli nga po pala agad siya dyan ng isda na tinatawag natin na talakitok. So ayan nga po guys, medyo maganda yung sikat ng araw dyan kaya siguradong panalo yan. Talagang masimbad ang mga talakitok saka mga pakan dyan guys. Kapag ganitong panahon talaga guys, talagang napakadaming isda sa aming lugar.
Oy guys. Ayos to. Guys, oh. Talakitok. Oh.
Pagkatapos nga lang po palang iangat ni Papa yung talakitok na kanyang nahuli, nilagay niya po ulit yung kanyang pahila-hila at inayos para makapadawi ulit siya or makahuli ng talakitok. Sa inyo ba guys, anong tawag ng ganitong pangingisda? Dito kasi sa amin guys is pahila-hila. Kaya ayan guys, makikita nyo naman talaga guys, yung pahila-hila na yan is dalawang kawil po lagi yung hila ni Papa dyan, kabilaan. At ayan nga po ulit guys, sinimbad na nga po pala ulit dyan si Papa. May paniguradong huli na naman yan guys, siguradong wala nang kawala yung mga ganyang isda na yan guys. Talaga namang napakalalaki ng talakitok. At ayan nga guys, nalaglag pa nga yung talakitok. Buti na lang nasa bangka na, saka nalaglag. Kung nasa dagat yan, siguradong nakawala pa yan. Talagang manghihinayang ka kapag nakawala yung mga ganyang kitang-kita mo na na pera na yan. Talagang sigurado na yan, makakapambili na ng bigas.
Oh, ito na nga guys. Dinawi na tayo guys. Ito. Tsamban-tsamba ito guys ha. Ito. Oh, talakitok guys oh. Guys. Up, ah. Ay, puki danay. Yes man. Tanggal pa guys. Sayang. Hindi maganda ang tama guys.
Marami-rami na rin guys itong ating huli dito.
At ayan nga guys, naghihintay nga pa pala ulit dyan si Papa na may dumawi dahil ang pangingisda ay hindi laging swerte. Parang panahon lang yan, weather-weather lang yan. Meron naman talaga na mga araw na sobrang daming huli. Meron din mga araw na wala talagang mahuli. Kaya pag maraming nahuhuli talaga is talagang nilulubos-lubos ng mga mangingisda dito sa amin para mas malaki yung mga mabenta nila. At ayan nga guys, makikita niyo naman pumupusag-pusag pa yung talakitok na nahuli dyan ni Papa. At ayan nga po, di niya pinatagal, talagang inangat niya na po agad dyan kasi sayang yan pag nakawala talagang panigurado yan. Medyo malalaki na rin po pala yung talakitok na nahuhuli dito sa amin. Talagang medyo mahal-mahal na rin yung kilo niyan dito sa amin. Kaya talagang panigurado pag nakahuli ka talagang medyo may bagay. Ayan nga guys, ayan, pauwi na nga po pala dyan si Papa kasi medyo tanghali na rin. Saka medyo wala na rin masyadong humihigit saka dumadawi dito sa kanyang mga talakitok. Kaya ayan, dali-dali siyang umuwi at nilinisan yung kanyang mga gamit saka yung kanyang bangka para maging maayos yung susunod na kanyang pagpalaot. At ayan nga guys, <laughs> hininawan niya nga po pala yung mga nahuli niyang isda.
Yan guys, ang ating huli.